Alam ko naman, mahal nyo to.
Sabi ng mga kritiko, magpapatawa lang siya sa Senado.
Ang programa ito ay para sa inyo!
Ang gwapo mo, Kuya Will.
O, gwapo, bigyan mo ng jacket to!
Bakit senador?
Konti lang away sa Senado.
I'm sure kinonsulto niyo ang pamilya niyo rito.
Well, hindi pa.
Ah, hindi pa.
Kasi wala akong pamilya.
Gaano ba kayaman si Kuya Will?
Bakit gusto mo malaman? <laughs>
Eh, baka sakaling, alam mo na, baka sakaling.
Eh, joke.
Pero paano kung ang hinuhusgahang mababaw ay may lalim naman pala?
Hindi ako involved sa anong illegal. I pay my taxes legally. Sabi nila, papasok ka ng Senado, wala ka namang alam. Tama naman sila, wala ho akong alam. Wala akong alam na mang-isa sa kapwa ko. Wala akong alam mang-api ng kapwa ko. At wala akong alam na magnakaw sa gobyerno.
Abangan ang one-on-one kay TV host at senatorial aspirant Willie Revillame sa Tapatan, The 2025 Candidates Interview ngayong linggo, February 16, alas 7 ng gabi.
Tingin mo ang problema sa traffic. Ikaw nga sumagot sa tanong mo.
Pagka magsisenador na ako. <laughs>